Kailan pa sila nag-announce ng Switch? Switch Kahapon lang.
Kahapon. Ay, kahapon ba? Kahapon ba? Eh, nung isang araw.
Anong ano niya? Anong difference niya?
Dami.
Talaga?
60 frames. 1080, 60 frames yung handheld mode niya. Kasi yung dati yung handheld mode, 720 lang eh.
Okay.
Tapos, ano pa, medyo mababa frame rate.
Okay.
Tapos ngayon, kapag naka-dock, up to 4K. 4K 60.
4K 60? Yung dati,
Na ano, 1080 lang yun.
1080 60.
Hindi, depende pa. Depende sa game. Depende kung gaano kalaki yung ano.
Ah, ganun ka-limited ang...
Oo. Sobrang underpowered na Switch yung original.
Ilang years na ba yung version 1?
Tagal, since 2017, 15. Tagal na eh.
So more or less ano, almost, ganun, 8 to 10 years.
17? 8 years? 8 years minimum.
Damn.
Oo. Pero ang pinaka panalo dun sa Switch 2 wala yung games. Ano, feeling ko kaya nila yung 'di ba mga ano ngayon AI yung mga graphics card, parang may AI ano na, AI capabilities na.
Ah.
Kaya nila wah, wait.
So meron na tong AI capabilities yung graphics card nito.
Oo.
Ay. Bilad na naman.
Yung mga ano, mga frame generation, upscaling, feeling ko yun yung pinaka
Importante. Selling niya.
hindi.
Doon sila, ano, nagbuhos ng technology.
Oh.
Oo.
Hindi ko sure kung ano graphics card na meron siya. Pero di ba yung in-announce ng Nvidia ngayon yung may super AI chip na yung ano niya, yung graphics card niya. Kaya sila na ay we?
Yun, di ko rin alam yun. Oo.
Kaya sila nakagawa ng ano ng higher frame rates ng ano.
Yung EcoFlow, kailangan...
Hindi, nag-charge ako eh.
Ah, charge ka. Okay.
Pwede sa lilim.
Lilim.
<laughs>
<laughs> Sige pa. Eh.
Sige.
Ah, okay. Kasama si sir.
Ayun, para pinaka yun yung sinulit nung Nintendo. Para yung ganong form factor na maliit tapos malakas yung performance. Kasi ngayon ang graphics, parang ano na eh, nagpa-plateau na eh. Para sa realism, sa pagka-realistic.
What do you mean? Talaga ba?
Sobrang ganda na talaga eh, na tipong ang hirap na i-improve.
Wala lang, naalala ko lang yung mga memes, kids these days. Yung tapos ano, Tomb Raider, tapos kung,
Oo. Tapos libog na libog ka na kay Lara Croft yung pa-triangle niyang ano, dede.
oh, kay Lara Croft. Tapos ngayon, grabe.
Yeah.
Ang ganda ng, even yung glistening sa balat, kuha na,
Nag-i-stretch ng mga pores.
di ba nga meron iba, ano, pati yung mga, tawag di, balahibo, kasama na. Damn.
Ayun, kaya nga
Mukhang wala.
gusto mo to?
Ay, oo.
Tapos charging kayo. Ano trabaho?
Ito, dali mo to.
May trabaho to?
May trabaho to.
Hindi ko nga alam eh.
Baka tinatanggal lang niya yung weight.
Ah, okay.
Ayun, kaya ngayon nagkakatalo na lang talaga sa ano, sa gameplay, kung gaano ka-fun yung laro mo. Kasi yung graphics, yun na yun eh.
Sabagay, kahit ako rin naman eh. Yun din yung selling point ko. At saka story.
Ah, yun.
Yun ang selling point ko palagi.
So,
Kaya ang hilig ko rin siguro sa mga franchise. Tol, kunin mo lang yung water bago ko umano. Nandyan lang. Stanley. Tara, dito ka na. Luwag din ng likod ng Shark, ano? Ha. Bebs, pwede ka mag-charge dito.
Yun nga sabi ko kay Engel eh. So, pero hindi daw siya nakapag-charge. <laughs>
Kaya magbawasan.
Ah, wag na lang bawasan. Bato? Galing ng bahay, di pa nag-charge.
Ano pa ba? Ano, pinaka mind blown ako nung Switch 2 announcement. Yun yung Mario Kart.
Kasabay.
Kasi, yun nga, parang Forza na open world na ano. Tapos Mario Kart.
<laughs> Genre mo eh.
Sarap. Sarap nun. At saka laki daw ng world eh. Tapos meron sila yung mga ano, as in, ang tawag doon? Sa parang world, ay hindi naman World Cup eh. Parang marathon na as in from dulo to dulo.
Okay.
Sunod-sunod siya na ano, na race.
Sunod-sunod na race?
Oo.
Non-stop?
Oo. Basta sa sobrang laki ng world, parang ida-drive mo from parang coast to coast na ano siya.
Okay.
Tapos para elimination, kapag hindi ka umabot ng certain place dito sa checkpoint na to,
Tanggal ka na.
Parang sprint.
eliminated ka.
Ah,
Di ba
<laughs>
gagi.
parang sprint tawag doon pag ano, sa race.
Ah, sprint. Anong favorite, ano mo, power-ups mo sa Mario Kart?
Pinakadakaburat yung ano, yung blue shell syempre.
Yung alin?
Hindi, kasi kung lagi kang nasa first place, second place, parang doon ka naman lagi maglalaro yun eh.
Oh.
Yun, blue shell pinaka nakakabwisit. Kasi ikaw tatargetin nun eh.
Oh.
First place tatargetin lagi ng blue shell.
Hindi ako familiar sa lahat ng mga power-ups. Ano?
Ah, okay lang.
Baka kumalog-kalog kayo. Okay lang yan.
Okay lang.
Kukwentuhan lang naman kami dito.
Okay lang, sabi mo. Sama ka? <laughs>
<laughs> Okay lang, sir. Okay lang.
Sige lang, sir. Dito lang kami.
Enjoy lang, sir. Enjoy lang.
Ay, ikaw magdadrive.
Pa-drive mo na si sir.
Oo.
Kuya mo, papakita ko pa na ito eh.
Araw-araw mo naman dinadrive.
Pakita mo muna ito.
Parang laruan, hindi mo bitawan.
<laughs>
<laughs>
Eh, wala eh. Gustong gusto niya ito eh.
Saan pa ba? Elden Ring, papasok sa ano, Switch 2.
Ah, really?
Hmm.
Oo. Ang laki nun.
Tsaka yung ano, marami naghihintay sa ano eh, parang Bloodborne na remake. Ito, ginawang
Ang Bloodborne hindi available sa Switch. Available.
Hindi. Okay. Kung kailangan natin mag ano, wind card.